Good morning. So, nandito ako guys sa labas ng house. Hindi ko alam kung bawal maglinis ngayon guys. Ayan, kapitbahay ito ng bagong amo ko. Hindi ko alam kung bawal ba maglinis. Tsaka sobrang lamig ngayon guys. Grabe. Sobrang lamig. Hindi ko alam talaga kung bawal maglinis. Papasok na lang ako. Sobrang lamig. Saka na siguro ako maglinis guys kapag ka, ano na, kapag ka summer na. Saka na ako maglinis. Ayan yung camera pala nakatingin sa akin. Pagka summer na, saka na ako maglinis. Parang mga tulog pa rin sila eh. Tsaka umaambon guys. Sarap kumuha ng kalamansi o nakahinog na lang. Ito, so umikot ako sa loob ng ano, ha- house. Kunin ko yung aking ano, basahan. Hindi ako pwedeng maglinis sa ano, sobrang ano. At saka parang bawal maglinis siguro guys. Kasi itong sa tapat nga na mga construction, ano, wala namang tao. Walang taong naglilinis. Kaya bawal siguro. So, papasok na lang ako ngayon. Papasok na ako.